Ang isang lalaking nahuli sa bundok ng Borneo. Nahuli noong taong 1990. 6 na taon na ho ang nakakaraan ngayon.
Totoo ba sinasabi niyan?
Ito'y kumakain ng buhay na manok, patay na manok, hindi marunong magsalita ng Tagalog, ni katiting na Tagalog. Mga kaibigan, napakaswerte ninyo sapagkat sa gabing to, matutukayan ninyo kung paano kumain ng manok ang isang lalaking ito na nanggaling sa Borneo. Tandaan nyo, maswerte kayo. Yung ibinayad ninyo, hindi po kahinahinayang. Pakakainin na natin ng manok. Inuumpisa na.
Ah! Teka muna! Teka muna! Ay, may tari eh! Binigay niyo sa akin! Ah!
Ako, paano nagkaroon ng tali yan? Joseph naman, oh. Huwag ka magsasalita ng Tagalog! Madidisgrasya tayo!
Mga kaibigan! Mga kaibigan! Ay, ako naman hindi talaga taga Borneo eh. At saka marunong akong magtagalog. Napakahirap lang ang kumita ng pera. Kaya palabasin niyo ako din eh. Palabasin niyo ako din eh, mga kaibigan. Ah! Ah! Dandahan naman, honey.
Sorry. Konting tiis lang, talagang masakit yan.
Ikaw kasi, Romeo eh. Yung nilabanan mo, manok ni Verdugo pa.
Eh, malay ko ba namang may tari yon?
Oh, oh, oh.
Mm.
Oh, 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 oh.
Maswerte ito si Romeo, no? Isipin mo, naloloko sa kanya yung anak ng may-ari ng karnabal, si Mr. Chubibo. Aba, pag naging asawa niya, jackpot siya.
Hindi mangyayari yon. Ha? Bakit mo naman nasabi yun? Kasi syempre, ako ang mapapangasawa ni Romeo. Oh?
Ano?
Ako ang mapapangasawa niya.
Ang bigat ng tama mo, Teng. Tulog ka pa ba hanggang ngayon? Gumising ka!
Gising ako, ako talaga mapapangasawa niya, no?
Ah! Oh. Ah.
Sweetheart, huwag ka na kasi kumain ng manok. Sa susunod, ibahin mo na lang yung trabaho mo para madali-dali.
Siya, siya, sige na.
O, anong tinutunga mo? Bilisan mo!
Ganda mo pala pag nagagalit ka.
Oh, bakit? Tamaan ako ng ligaw ng putok, no? Halika na nga.
Bilis, bilis.
Wag! Wag! Baka tamaan niya nakapula! Akin yan! Tutuluyan ko yan!
Hingi ako ng bala.
Eh wala na rin ako. Paano na to?
Bahala na. Pag tinutukan tayo,
Oh.
pagbigyan mo na kaya si Papa Obet.
Ano?
At least nailigtas mo ako.
Di ikaw
Kung gusto mo, di sumuko na lang tayo.
Nakakahiya.
Talaga nakakahiya. Tingnan mo nga yan. Saan ka naman nakakita ang babae?
Paano na to?
Pakiramdaman na lang. Ano?
Paul.
Papa Obet! Wala ka naman bala eh.
Huwag ka na maingay. Sumusuko na nga eh.
Hindi. Duda ako dyan eh.
Sarge! Hulihin niyo sila!
Let's go! Oh, walang kikilos! Akin yan! Akin yan!
Ay, hindi akin to!
Ano pa rin nyo? Hindi sa akin yan! Sige, doon!
Hindi! Hindi!
Halika!
Kanya yan eh!
Sige!
Ah. Saan? Sino? Magandang umaga ho.
Good morning.
Kakain na ho sila eh. Bob! Boy! Kain na kayo, mga baboy! Oh. Kain na! Oh. Hi.
Oh, baka naman kape lang alam mo lutuin.
Hindi ho, marunong din ako magluto ng salabat po.
O ano alam mo? Ah, salabat. Magaling sa boses yun. May luya eh, di ba?
Gusto niyo lagyan natin ng sili?
Eh. O baka gusto mo sirain ang boses ko. Eh, sisiraan din kita dito sa apo ko.
Hindi ho, nagbibiro lang ho ako.
O, sige.
Ako na, ako na.
Eh, ingat ka lang. Eh. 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 Eh, teka, teka. Huwag mo haluin, ha? May diabetes ako, eh.
Wax in, wax out, wax in, and wax out.
Ha? Ang sabi nila, ako ang pinakamatigas. Ang sabi ko naman, hayop sa buhok.
Alam mo, maglinis ka, mag-concentrate ka.
Eh, yun ang ginagawa ko eh.
Niloloko mo ako.
Wax in and wax out. Wax in na nga eh. Oh.
Pako na yung sinasabon mo! Lola!
Sorry, sorry, sorry.
Eh, naku, pinakikit na mo para madulas ako, no?
Oh, Lolo. Hindi ho, Lolo. Maupo muna kayo.
Ah, tama na.
Mata ko na yan!
Ha?
Mata ko na yan!
Ay, eh, akala ko pader eh. Oo, oo, oo. Binitawan na nga ho.
Oh, oh, ano yan?
Ben?
Salamat.
Hindi ka pa nakakadalawang betang may soft drinks ka na? Hmm? Hmm? Hmm.
Kading?
Thank you, ah.
You're welcome. Sige ha.
Sige. Salve! Salve! Salve!
Ano nangyari?
Diyan.
Lola, Lola, Lola! Kading!
Naku!
Kading! Kading! Kading, na paano ka?
Oy, halika!
Kading!
Hoy!
Ano?
Halika!
Masakit? Ano?
Hindi.
Ano na?
Nahulog ako.
Nahulog ka nga! O ano?
Oo.
Mas...